The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Bilang ng mga namatay sa lindol sa Myanmar at Thailand patuloy pang nadadagdagan. Ang Pilipinas naman, kabrigada, handang magpadala ng emergency at medical teams.
Ang Philippine Embassy naman, mga kabrigada, tiniyak ang tulong sa 17 mga Pinoy na inaresto sa Qatar dahil sa unauthorized March 28 protest.
Samantala, ikalawang pagdinig para sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte itutuloy sa susunod na linggo.
At ikawalong multilateral maritime cooperative activities sa pagitan ng Pilipinas, Japan at Amerika naging matagumpay.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Sabado, kabrigada, March 29, 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada, umakyat na sa halos 700 ang bilang ng mga kumpirmadong patay sa Myanmar pa lamang matapos ang malakas na lindol kahapon. Sa ulat ng Agence France Presse, kinumpirma ng junta officials sa Myanmar na 690 na ang binawian ng buhay, habang meron pang 1,670 mga sugatan at meron pang 68 nawawala. Maliban pa rito, humigit kumulang sa 10 mga namatay sa Bangkok, Thailand. Mga kabrigada, sa Myanmar pa lamang, tinatayang aabot na sa 14 na aftershocks ang kanilang naitala.
Sa Thailand naman, tuloy-tuloy ang mga assessment sa mga gusali doon, kabilang na ang isang tulay na nagdurugtong sa dalawang gusali. Maalala ang isang building na under construction kahapon ang gumuho na nagresulta sa pagkatrap ng ilang mga manggagawa.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin ng balita mga kabrigada, tiniyak ng gobyerno ng Pilipinas ang tulong para sa mga apektado ng lindol sa Myanmar at sa Thailand. Ayon sa Department of Health, DOH, mayroong tatlong Philippine Emergency Medical Assistance Team o PMAT ang handang i-deploy sa lugar. Inatasan naman ni Health Secretary Ted Herbosa ang PMAT para maging handa sa kalimang ipadala sila doon sa oras na makompleto pa ang International Coordination Protocol sa mga apektadong bansa at natanggap ang isang kahilingan. Ang mga PMAT, mga kabrigada na ito ay maaring magbigay ng daylight hours sa pangangalaga para sa acute trauma at non-trauma presentations at mga referrals.
Ang PEMATS mula sa DOH ay maaari ding magsagawa ng patuloy na pagsisiyasat o pangangalaga sa kalusugan at community-based primary care sa isang nakapirming outpatient facility.
Yan po mga kabrigada ang tinig ni Department of Health spokesperson Asec Albert Domingo.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, ibinahagi po ng ilang mga Pinoy sa Thailand ang naranasan nila kahapon ng maganap ang magnitude 7.7 na lindol. Sa panayam ng Brigada News FM Manila, sa isang Pinoy sa Thailand na si Benz Boston, isang teacher, ikinuwento niyang marami sa ating mga kababayan ang sabay-sabay na bumaba kahapon sa gusali kung saan doon po'y na namamalagi ng yumanig ang nasabing lindol. Nag-ikot-ikot na rin sila sa area kagabi at mayorya ng mga establishments ay hindi pa nag-ooperate kagabi. Sa ngayon, nagsagawa na raw ng assessment ng mga otoridad sa Thailand upang malaman kung maaari nang maggamit ang mga expressway at mass transit system. Wala namang pasok sa ngayon ang mga eskwelahan dahil naka-break ang kanilang mga klase.
Suspended yung biyahe ng train, pero in-announce naman ng Prime Minister kagabi na ngayong araw i-resume lahat ng biyahe ng subway, lahat ng mass transit system ng Thailand, sir.
Samantala, gaya ni Boston, mayorya ng mga trabaho ng mga Pilipino doon sa Thailand ay mga English teachers. Sabi pa ni Philippine Ambassador to Thailand, Millicent Cruz sa Paredes, na wala namang Pilipinong namonitor at higit na naapektuhan ng lindol. Ligtas din daw ang nasa 30,000 hanggang 40,000 mga kababayan natin doon.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, 17 mga Pilipino nasa kustodiya pa rin ng pulisya sa Qatar matapos arestuhin dahil sa unauthorized March 28 protest. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kasalukuyang nananatili sa isang police station sa Qatar ang 17 Pilipino na naaresto kahapon dahil sa umano'y hindi otorisadong political demonstration ayon sa Department of Foreign Affairs. Ayon kay DFA Undersecretary Eduardo De Vega, nakaantabay na ang mga opisyal ng embahada upang magbigay ng tulong at makipag-ugnayan sa mga otoridad ng Qatar. Ipinaalala rin ng Embahada ng Pilipinas sa Doha na bawal sa Qatar ang anumang uri ng pampulitikang rally at hinimok ang mga Pilipino na sumunod sa lokal na batas. Bagamat hindi pa opisyal na kinukumpirma, sinabi ni De Vega na maaaring kaugnay ng pagkakaaresto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nasabing protesta, kasabay ng kanyang ika-80 kaarawan habang nakakulong sa Netherlands dahil sa kaso sa International Criminal Court. Tiniyak naman ng DFA na patuloy nilang susubaybayan ang sitwasyon at gagawin na nararapat na hakbang upang matulungan ang mga naarestong Pilipino. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, muling kinundena ng China ang di umano'y pampoprovoke at pagpalala ng American tensyon dyan sa South China Sea. Tugon ito ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Guo Jiakun matapos ang maging joint statement nina Pentagon Chief Pete Hegseth, Philippine Defense Secretary Gibo Teodoro kahapon. Sinabi pa ni Guo, kahit kailan hindi naging issue ang freedom of navigation sa South China Sea. Kinundena rin nito ang pagtawag sa Hina bilang isang bansa o China bilang isang bansa sa naturang teritoryo. Idiniin niya na hindi na dapat pang mag-ambag ang Pilipinas at Amerika sa instability sa rehiyon.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ang Pilipinas, Japan at US naman mga kabrigada, pinaigting ang Maritime Alliance matapos ang matagumpay na MMCA dyan sa West Philippine Sea. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaigting pa ng Pilipinas, Japan at Estados Unidos ang kanilang Maritime Alliance sa pamamagitan ng ikawalong Multilateral Maritime Cooperative Activity sa West Philippine Sea kahapon. Matagumpay ang MMCA sa kabila ng tila pagmamasid ng barkong pandigma ng China sa loob ng Exclusive Economic Zone ng bansa. Layunin ng drill na patatagin ang interoperability at depensa ng tatlong bansa sa gitna ng tumitinding tensyon sa rehiyon. Lumahok ang BRP Jose Rizal, AW-109 helicopter, C-90 aircraft at search and rescue assets ng Philippine Air Force sa aktibidad. Nagpadala rin ang Japan ng multi-mission frigate JS Noshiro at maritime helicopter SH-60K.
Samantala, nag-deploy naman ang US ng guided missile destroyer DDG Shoup, multi-mission naval helicopter MH-60R at maritime patrol aircraft P-8A Poseidon. Kabilang sa mga isinagawang aktibidad ang communications check exercise, rotary flight operations, maritime domain awareness, contact reporting, division tactics, personnel exchange at photo exercise. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita, mga kabrigada, napagdesisyonan na ni Senate Committee on Foreign Relations Chairperson Senador Imee Marcos na ipagpatuloy na ang kanilang pagdinig sa susunod na Huwebes. Ayon pa sa senadora, hindi siya gaanong nakontento sa mga impormasyong kanilang natanggap kamakailan tungkol sa naging pag-aresto at pagdala kay dating Pangulong Duterte sa The Hague, Netherlands. Sabi pa nito, mga kabrigada, tumanggi muna ang senadora na banggitin ang mga taong kanyang inimbitahan para sa paparating na pagdinig. Paalala, kamakailan ipiniresenta ng senadora ang kanilang preliminary report sa publiko kung saan iginiit nito na wala namang obligasyon ng Pilipinas sa ICC para i-turn over ang dating Pangulong Duterte.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Isang senador naman nanindigang magiging patas at maingat ang Senado sa usapin ng impeachment trial laban kay Vice President Sara. Mula sa Senado, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Senador Alan Cayetano na mananatili silang patas sa Senado sa pagsasagawa nga ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Bagamat sinasabing political process ang pagsasagawa nito. Pagpapaliwanag niya, hindi naman ibig sabihin na political process ito ay hindi na maaari maging patas at makatarungan sa pagsasagawa ng paglilitis dahil nandoon pa rin ang neutrality. Samantala, binigyan din naman niya na dapat isaalang-alang ang tamang timing sa paglilitis upang hindi mapabayaan ng iba pang mahalagang issue katulad ng ngalan ng deportation case kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at pagkakaroon ng ghost students sa DepEd program. Naniniwala naman din siya na may sapat pang oras ang House prosecutors para pangalagaan ang ebidensya kung kaya't hindi nila kailangang apurahin ang proseso. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang Pangulong Marcos, kabrigada, binati si Alex Eala sa historic at amazing run sa 2025 Miami Open. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpaabot ng pagbati si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay Alex Eala matapos ang kanyang makasaysayang kampanya sa 2025 Miami Open. Pinuri ng Pangulo ang ipinakitang determinasyon at tapang ni Eala sa torneo na anya'y sumasalamin sa diwa ng isang Pilipinong atleta. Bukod sa kanyang tagumpay sa tennis, binigyang diin ng Pangulo na ang ipinamalas ni Eala ay magsisilbing inspirasyon sa maraming Pilipino, lalo na anya sa mga humaharap sa pang-araw-araw na hamon ng buhay. Sa kabila ng hindi pa nakakamit na kampyonato, ipinahayag ni Pangulong Marcos ang kanyang tiwala na malapit nang marating ni Eala ang rurok ng tagumpay. Nabatid na nabigo si Alex Eala na umabante sa Miami Open Finals matapos matalo kay WTA World Number 4 Jessica Pegula sa WTA Semifinals. Gayunpaman, bago ang laban na ito, umakyat si Eala sa world ranking mula 140 patungo sa ika-75 matapos ang kanyang makasaysayang panalo laban kay world number 2 Iga Swiatek sa quarterfinals ng WTA 1000 Tournament. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
The Mandate, 2020.
Muling nanguna bilang top senatorial choice si Senador Christopher Bong Go sa inilabas na resulta ng Publicus Asia Incorporated Senatorial Voter Preference Survey na isinagawa noong March 15 hanggang 20. Kung saan mga kabrigada, 45% ang pumili sa kanya para iboto siya bilang senador habang nasa 39% naman ang nagpakita ng tiwala sa kanya mula sa 1,500 na mga respondents ng survey. Kasunod nito mga kabrigada, muling nagpasalamat ang senador sa walang sawang pagsuporta sa kanya ng bawat Pilipino. Giit naman ng senador, ginagawa lamang niya ang trabaho iniatang sa kanya na tumulong sa abot ng kanyang makakaya.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang COMELEC naman pinalawig pa ang panahon para irehistro ng mga kandidato ang kanilang online campaign platforms. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyan pa ng panahon ng Commission on Elections sa COMELEC ang mga kandidato na irehistro ang kanilang mga online campaign platforms o OCPs. Sa isang memorandum, sinabi ng COMELEC na ine-extend nito ang registration ng OCPs para sa huli at non-extendable period hanggang March 31, 2025, 11:59 ng gabi. Ayon kay COMELEC Task Force KKK sa Halalan Commissioner in Charge Nelson Celis, ang hakbang na ito ay bilang tugon sa request ng mga stakeholders. Mababatid na ipinatupad ang mandatory registration ng naturang mga platform upang mapagbuti ang transparency at accountability sa pagsagawa ng digital election campaigns.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Ito namang Administrasyong Duterte at Marcos, wala umanong pinagkaiba matapos panatilihin ang operasyon ng NTF-ELCAC. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanindigan si House Assistant Minority Leader Arlene Brosas na walang pinagkaiba si Pangulong Bongbong Marcos kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, lalo na pagdating sa umano'y mga mapang-aping polisiya. Kasabay ito ng pagkondena ni Brosas sa deklarasyon ni Marcos na hindi nito bubuwagin ang NTF-ELCAC na patunay na ipinagpapatuloy ng kasalukuyang administrasyon ang mga polisiya ni Duterte. Sa kabilaan niya ng documented human rights violations at partisan political activities ng NTF-ELCAC, naging committed pa ang gobyerno sa parehong taktika na nananakot umano ng mga aktibista, progresibong organisasyon at karaniwang tao. Ipinunto nito na hindi katanggap-tanggap na hindi ipagpapatuloy o na ipagpapatuloy ng Pangulo ang operasyon ng isang ahensya na ginagamit para i-red tag ang mga progresibong organisasyon. Sa halip ay ginagamit umano ang pondo ng bayan para sa political persecution. Ibinahagi rin ni Brosas na sa kanilang campaign sortie sa Tuguegarao, Cagayan, may mga black propaganda materials na tumukoy sa kanya bilang isang terorista. Dagdag pa ng mambabatas, bilyong piso ang inilalaan sa operasyon ng NTF-ELCAC, kabilang na ang 10 milyong piso kada barangay sa ilalim ng Barangay Development Program, samantalang kulang naman ang pondo sa social services. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, tahimik, payak at puno ho ng pangarap, ito ang Bocogan Bay National High School dyan sa Lagonoy, Camarines Sur. Dahil dito mga kabrigada, unti-unting iniakbang ng mga estudyante ang kanilang mga paa patungo sa kanilang mga minimithi kabilang ng maraming mga kakulangang pasilidad at gamit sa eskwelahan. Sa dalawang makeshift classrooms na ito, itinatanim sa isip ng mga mahigit 100 estudyante sa grade 7 hanggang grade 9 ang mga aral mula sa kanilang mga teachers. Ang mga estudyante ho ay mula sa Bocogan at sa mga karatig barangay sa North Coastal. Nasa taas man ng bundok mga kabrigada, malaking tipid pa rin dahil hindi natatawid pa ng dagat patungo ho ng barangay Tambang na sakop naman ng bayan ng Tinambac. Ayon pa sa school head na si JB Francia, bukod ho sa school buildings, nais din po nilang magkaroon ng mga gamit ng paaralan tulad ng laboratory equipment, TV at iba pa. Hirap man mga kabrigada, labis ang pagsaludo nito sa mga guro.
Ayon naman kay Punong Barangay Hil Asinto, bukod po sa mga gamit, plano na ring masuplayan pa ng tubig. Kaya naman upang personal na mabisitang lugar, bumiyahe ang Brigada News FM Naga kasama ang One Tahanan patungo ho ng Lagonoy North, dala ang maagang pamasko, maagang Pasko ha, at tulad na lamang ng school supplies at iba pang katuwang. Ito pong ating mga partners, mga kabrigada. Ayon pa kay Barangay Kagawad Fremel Pado, magiging daan ang pagbisita ng Brigada News FM at One Tahanan upang makita ang kanilang mga pangangailangan. Sa kabila po nito, kabrigada, kami po ay nagpapasalamat at taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng inyo pong mga suporta para tayo ay makatulong kasama ang One Tahanan. Maraming salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa rin buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at One Tahanan, maraming salamat, Kabrigada!
Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera
at Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila. Happy weekend! The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.